Guys, mag-react tayo sa comment na to. Patungkol pa rin ito sa babaeng nakahijab na nag-promote ng baboy. At ang sabi niya is negatibo na kasi ang isip, kaya marami nagagalit. Alam mo, may mali ka dyan eh. Alam mo, it's not about having a negative mindset or hindi ka open mind. Hindi ito patungkol dun. It's about having a boundaries and knowing, consciously knowing your boundaries as a content creator. Dapat alam mo kung hanggang saan ka lang magko-content. Kasi hindi nga talaga lahat ng content ay masaya. Hindi lahat ng content ay nakakatulong ka. Diba? Hindi lahat ng content may napapatawa ka. May mga ibang content na nakakainsulto ka. Nakakasakit ka ng damdamin ng iba. Or, in this case, ng relihiyon ng iba. Kasi ano ba ang hijab? Sabi ng iba, ang hijab daw represents modest or being modest, pagiging mahinhin ng mga babae or kahinhinan ng babae. Yun lang ba? I think hindi. Nagre-representa din yan ng paniniwala ng mga kapatid nating babaeng Muslim. So hijab is not just about being modest, but it's also about faith. So kung it's about faith, nagsisimbolo yan ng mga kababaihang Muslim, nagsisimbolo yan sa tao, at yung tao nagsisimbolo sa relihiyon. Hindi ba tama? So if it is symbolizes religion, tapos ginamit mo siya sa pag-promote ng baboy, hindi ba yun kabastusan? Hindi ba yun nagpapakita ng kawalang galang sa mga kapatid nating Muslim? Di ba? Kasi that is well-known fact naman eh. Di ba? Na pag nakakita ka ng babae nakasuot ng hijab, maisip mo kaagad, instantly, ah, yung babaeng yan, Muslim yan. Kasi nakasuot siya ng hijab eh. Napaka-imposible namang isipin na hindi mo alam yung bagay na yan, di ba? Sa tanda mo na yan eh. Maisip mo kaagad na pag yung tao, yung babae nakasuot ng hijab, ay Muslim. Kasi nga, it represents people and it represents religion. Kasi yung pagsuot nun, yun yung simbolo sa kanila eh. Di ba? Kaya nga natin sila nakilala kasi distinct sila sa iba. Kasi sila, sumusuot sila ng hijab. Yung ibang tao, yung ibang relihiyon, hindi. Kaya nga sila naiiba eh, di ba? Distinct from other people. Distinct from other religion. Kaya kilala mo kaagad kung sino yung Muslim sa hindi. Kaya kung gagamitin mo yan, kung gagamitin mo yung hijab, tapos mag-promote ka ng lechon baboy, or gagawa ka ng mga bagay na kasalanan sa kanilang relihiyon, pinapakita mo pa sa social media, hindi ba yan pagkawalang galang sa kanilang relihiyon? Tapos napaka-imposible pang hindi mo alam yung bagay na yan. Hindi naman tayo mga kindergarten eh. Kaya it's not about having negative mindset or hindi. And it's not about kung open mind ka ba sa mga bagay-bagay or hindi. But it's about consciously knowing your boundaries as a content creator. Dapat alamin mo yung limit mo. Alamin mo yung kung hanggang saan ka lang magko-content. Kasi yun na nga, hindi nga lahat ng content ay magiging masaya. Hindi lahat ng content ay meron kang mapapatawa.
Or merong matutuwa sa'yo. Diba? May mga content talagang minsan nakakainsulto ka. O nakakasakit ka ng damdamin ng iba. O baka sabihin niya, Muslim ka kasi, kaya pinagtatanggol mo. Diba? Dumidepensa ka. No. Hindi po ako Muslim. I'm a Christian. Katoliko po ako. Pero ganun pa man, marunong po akong rumespeto. At alam ko yung boundaries ko as a content creator. At bilang isang tao na laki sa Chrislam or Christian in Islam community, natutunan ko pong rumespeto sa mga relihiyon ng ibang tao. At hindi mo rin kailangan maging super genius ka or super matalino ka para matutunan mong rumespeto sa ibang tao, sa ibang relihiyon. Sapat na po ang basic common sense para matuto kang rumespeto sa kapwa mo.